Easy <laughs> Hey! Makain kayo pre? Uy! Ay hindi! Karating din yung plato! Pre, sorry lang. plato kayo. Uy! Bigay! Okay. Salamat! Salamat, para. Salamat, salamat. Para. Salamat, salamat, para. salamat! Thank you! Thank uh, you! Pre! Thank you! Tara pre! Pakisara na rin yung cake. Oh, pakisara? Pre! Okay! Salamat! Thank you! Thank you! Pre? Harap na ako pre. Ah! Sige! Okay. brother! Thank you! Inga, Ingat! Thank you! Ah! Uh, pre! Pre! Ayos lang. Taga lang. Okay, bye, bai, thinking kita. Lama, saya bakal balik nanti Uh, anhang. Uh, pre, ada setel gaku pre. Jangan, kagak balik. ya Singa, lihat itu. gila Pre, lagi, timbangannya loh. Hmm. Enggak, anhang. ini enggak Ito yung ilalakas natin. Dito tayo yan. Baka na ito tayo dyan ha. Ay, wala Sila, sila. Putulo na kawin ko ha. Hindi ko ina. May tinigur ka ulit na nala. Siyempre, man. Ano mo naman boys na tayo doon? Hindi na naman. Si Doraemon ka ba? Hindi ka lumas lang, tinigur dyan. Hindi, tala talaga ba? Hindi, kain na. Oo, pre. Okay na yung sa Pre, thank you ah! Thank you! Thank kaya kita nito, no? Pwede pa pinagkakabit. Gabi naman talaga yan, no? Pare, lugi! Okay. okay na yan, Brad. Mag-diet kayo. Pre, sa Susan, hindi na lang soft drinks, ha? Oo, oh, ah, hirap, eh. Hindi naman masyadong makapal mukha mo, sige. no? Sige, no? sige na, Brad. Uh, Oo, oh, saramay gay, saramay gay. Kain nyo na yan, Brad. Saran nyo na rin. Ah, ay, ay. ay ang tibay talaga. Sige, okay na to. Okay Ayan. na. Buti na lang, maanggang. Okay na yan. Nag-iwan pa yung droba ko.